So kailangan talaga mapasa inyo ang swerte para makapaglaro doon. Makoy, sigurado ka na ba sa pwestong yan o meron kang gustong hilingan ng pwesto para makipagpalit?
Okay na po.
Okay.
Okay na po.
Ikaw naman, Belle.
Sure na sure na po.
Yan talaga ang gusto mo. Bakit?
Kasi ito po yung nasa puso ko.
Wow. Jowa mo yan? Paano napunta sa puso mo yan?
Anong message mo sa kanya?
Tsaka paano nagkasya sa puso mo yan?
Ito po, ito po kasi yung nararamdaman.
Anong message mo sa kanya? <laughs> Sige nga, kung, na, kung siya ang nasa puso mo, anong message mo sa kanya? <laughs> Napaka ano mo. Okay. Kamusta? Ikaw na. Ay! Si Kati talaga. Ang kumari ko, sinuswerte pa rin.
Siyempre, para sa mga bata.
Yes! Gusto mo na dyan?
Yes.
O gusto mong hilingan si Ken o si Shuvee?
Dito na lang, Meme Vice.
Dyan? Bakit?
Feeling ko nandito yung six hundred fifty thousand.
Wala dyan. Nandoon, nandoon. Sa office. Ba't namin ilalagay dyan yung six hundred? Nandun sa office, tinatago namin. At saka imposibleng mapunta dyan yung six hundred fifty thousand kasi di pa nga namin buo. <laughs> Oo. Yung huling nanalo nga ng T N T, hindi pa namin nabibigay yung premyo yun eh. Hanggang ngayon, pinag, pinag, nag-aambag-ambag pa kami. Papaluwagan pa kami rito. Sure ka na dyan, Ken?
Yes po.
Bakit Ken? Enrique?
Ah, Dulalia po.
Ha?
<laughs> Dulalia.
Ken Dula, Dulalia, Ken?
Dulalia.
Ken Dulalia.
Yes po.
Oo. Para mas maganda kung apelyido ni Ken ay...
D, D, D. Candy.
May mas masarap sa candy. Oh. Ha? Nuggets. Ken Nuggets. Chicken nuggets. Ganun. Talagang lumalaban ka para sa madlang people, ha? Pag ikaw ba naglaro sa jackpot, ipapat mo o lilipat ka din naman?
Ipapat ko.
Promise, ha?
Oo, promise.
Walang lipatan, ha?
Walang lipatan.
Oh, papat niya daw. So, pag yun, hindi, pag hindi siya nakasagot tama, wala kayong mapapanalunan. Pat yan, ha?
Eh, pero isasagot ko ng tama.
Oh, sige.
Ah, palaban.
Kaya mong sagutin ng tama. Ang tanong, anong magandang apelido ni Ken?
Ken.
<laughs> Okay, okay, okay. Katulad sinabi ko, isa lang ang naglalaman dyan sa limang tubes na yan ng likido na kulay dilaw. Likido. Oo. Isa lang ang kulay dilaw. Lahat dyan ay may ibang kulay maliban sa dilaw. At kung sino man ang nakapili ng kulay dilaw, siya ang maswerteng maglalaro sa final round. Players, hawakan na ang dulo ng giant tube. Hawakan lang. Yan ang dulo.
Hawak lang muna, hawak lang. Hawak.
Oo. Kailan ka huling nakahawak ng ganyan, ate?
Hoy!
Shuvee, anong pakiramdam?
Ito na yun siya.
Okay. Kailangan ko yung pakiusapan, kailangan kaliwang kamay ang gamitin. Mas komportable kasi sa kanan. Kasi para may konting bagal pag kaliwa. Oo. Yung kanang kamay gamitin pang suporta ng kahon. So isuporta nyo. Paano suportahan? Para hindi maalog.
Go, go.
Diba? Ganun yan eh. Yung isa, hawak talaga yung dulo. Yung isa, susuportahan. Yung ibang parts. Kasi baka tumaob. Parang hindi ka sanay humawak ng ganyan. Kasi naka-undercut ka eh. Oo. Yung mga naka-undercut, parang hindi ganyan ang mga nilalaro. Okay. Sa aking hudyat, sabay-sabay nyo itong huhugutin ng Giant Tube. Huwag lang ito todo ang paghugot ha, dahan-dahan. One, two, three. Hugot ng dahan-dahan. Paangat. Hugot, paangat, dahan-dahan. Ah! Si Ken!
Kakulay ng damit ko.
Congratulations! Ken! Ken!
Thank you, thank you, Lord.
Sabi dahan-dahan, tumalsik tuloy.
Sorry po, sorry po.
Sabi na dahan-dahan eh.
Na-excite lang po ako. Na-excite.
Congratulations, Ken. Maraming salamat, Kumaring Cathy. Sa'yo rin, Belle, maraming salamat. Sa'yo din, Makoy. Thank you very much.
Lord, thank you, Lord.
Shuvee, thank you din, Shuvee.
Palakpakan natin si Ken!